Okay, by the way, ngayon pala eh nasa eighteen thousand yung live na nanonood sa atin. Grabe.
Wow.
Palagay ko, alam nyo, kaya ganun kadami nanonood sa atin, eighteen thousand live, dahil sa inyong, uh, get up.
<laughs> Dapat pala nagbihis.
Baka, baka akala nung nanonood sa atin, si Ivana Alawi itong uh, bisita natin.
<laughs>
Ah. Pambihira.
Anthony, sabi ko nga sa'yo kagagaling ko lang sa Indang nang tumawag si Arnold.
<laughs>
Sabi ko, Diyos ko, magbibihis pa ako'y matutulog na ako. Ano ka ba?
Uh, by the way, um, uh, going back, uh, Professor, kani-kanina lang, nag twenty-two thousand tayo na, na peak ng panonood. Ngayon ay almost twenty-one thousand. Thanks to your uh, spaghetti strap.
Teka nga, hindi ako magbe-blazer. Anong init-init ata. Hello?
<laughs>